Ang kusog-kusog ng dalaga namin.
What? What the fuck?
Halos hindi na kami makakaon. Makaon kami ng saging.
Saka pansit na may color.
Pansit na may color.
Palagay ko nakadroga yan.
Tapos itutuslo natin sa sauce na may maitom-itom.
You can do it!
Ito. Maitom-itom yung sauce na yan. Oh, mayroon pa mga harang-harang. Ah, tapos kaon.
Damn!
Ito, sarasa. Matamis na maparat.
Matamis na maparat-parat na masarap.
Ito, tuslo pa. Yung saging. Oh. Sauce yan, sauce.
Nakakagigil ka.
Sauce. Tas,
Sana all.
Muntik na mahagbong yung marpil ko. Ayan o. Habang dumalagan yung sasakyan, kumakaon kami.
Nice.
Oh. Yan o. Charap-charap. Ayan o. Yan, ayan. Ayan, yan mga kaubang ko. Ito oh. Oh.
Oh my God!
Oh. Yung mga kaubang ko. Naligo kami doon sa ano, sa dagat.
Naligo kami sa may daplin sa dagat.
Ah. Kaon na sa nakaon. Kini, kini, kini. Saging. Tuslo sa sauce. Tapos, kain. Wow!
Wow naman! Wow! Wow!
Lain kayo.
Gago!
Pait aslom, pait aslom. Nagtuyo karon na pait aslom. Palit mo na. Ah. Sa inyo. Kanto sa inyo, sa tawag niya, sa tawag. Ini. Ini ba? Tama. Ano na kanang pansit na naikulor ba patay? Sa may tawag ni sa inyo, nakahagbong tak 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 na ako kana. Eh, tislo man na mo sa sauce dire sa sauce ba. Kana na sauce ay kana itong ba na sauce ba ito. Kana
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Nakaon. Kami na ba?
Sana all.
Kana oh. Oo. Kanang mo break ba mga bunggo may mga bunggo.
Stop it. Get some help.
Inig break kay mga bungkong hagbong ning akong ilong.
Paano masabi?
Maglisod na, maglisod. Di na ni maparito kay kung hagbong, na delikado. Kana. No. Oh, ang akong kauban naong ray nang usok. Sa dito sa dagat. Nawagtang ang aso, ako sa kang ipon at Ato na.
Paano masabi?
Nawagtang. Pangita na ako dito sa dagat, wala gyud kay kusog ang bawod.
Damn!
May matog bato, ipuli na lang niya kay
Gago!
Nawagtang kadagang bato dito. Sa nga to kay bahay makita to. Nawagtang na yun. Hmm? Oh, ay, kasi na mo na.
Tanggal na to na ng ngipon niya.
Ay, ang gisi. Nawagtang yun, nawagtang. Kaya ini mubalik ni nga to mubalik. Sa sunod. Sunod na lang. Kung kita na siguro to sa buhaya. Ay, buhaya na buhaya sa dagat. No? Na. Sa dagat. Oh. Mabalik mo na ako po.